Umambalang sa kahabaan ng Marcos Highway sa Sitio Salpang sa Barangay Taloy Sur, Tuba, Benguet ang van na ito pasado alas siyete kagabi. Ito'y matapos mawala ng preno habang pababa ito sa nasabing kalsada.
Bali, papuntang La Un- La Union po yung Nissan van po. Pero no, no, so along the way po, meron yung, yung sa unahan niya is yung Ford Ranger, tapos yung next is uh, Fortuner. Tapos siya po yung pangatlo. Tapos nung nasa banda pong Salpang na po sila, bigla pong nagka-mechanical defect po yung kan, yung van.
Nabangga pa ng van ang dalawang kasunod na sasakyan hanggang sa nawalan ng kontrol ang driver at bumaliktad ang van sa kalsada. Lulan nito ang sampung senior citizen at tatlong mga bata na pawang residente ng Laguna. Itinakbo sa pagamutan ang isang sesenta y kwatro anyos na lalaki na sakay pero idineklara itong dead on arrival.
Naipunta naman po kaagad nila sa concert sa hospital po. Yung sa thirteen po na yun, isa po yung kwan, isa po is namatay po. Tapos yung mga iba po, mga minor injuries. Pero as of today, sir, may dalawa pa yata sa kwan, sir, sa hospital po.
Pansamantalang nakadetine sa lock-up cell ng Tuba Municipal Police Station ang singkwenta y tres anyos na lalaki na driver ng van pero tumanggi itong magbigay ng pahayag sa harap ng kamera. Pero kwento niya, maayos pa naman ang kanilang sasakyan nang umalis sila sa Baguio City pero pagdating sa pakurbang bahagi ng kalsada ay naramdaman na nito na hindi na gumagana ang preno ng sasakyan. Hindi naman daw niya ginusto ang pangyayari at humingi ito ng tawad sa kanyang mga kasamahan. Nakausap na rin ng driver ang pamilya ng biktima at hindi na raw sila magsasampa ng kaso. Plano naman ng Tuba P N P na magkabit pa ng karagdagang warning signages sa buong kahabaan ng Marcos Highway sa pagdagsa ng mga motoristang magsisiakyatan ngayong Pasko.
Dapat yung mga pumupunta po dito at, at saka yung mga pauwi, i-check na sana nila yung maigi yung kwan, yung mga sasakyan, sir. Kasi mostly mechanical defect naman yung mga incident natin dito.
Inilatag na rin ng Tuba P N P ang kanilang plano sa pagbabantay sa Marcos Highway ngayong Pasko at Bagong Taon habang hindi pa bukas sa mga motorista ang Kennon Road. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.